Lahat tayo naghahanap ng kakaibang talento. Paano kung sabihin kong wala naman talagang ganun? Isipin mo yung mga iniidolo mo, mga atleta, artista, mga leader. Sinasabi nating talentado sila, pero ang hindi natin nakikita ay yung libo-libong oras na binuhos nila para dito. Hindi ipinanganak na sikat si Michael Jordan. Paulit-ulit siyang nag-ensayo. 10 beses na na-reject si J.K. Rowling bago sumikat ang Harry Potter. Ang sikreto nila? Walang humpay na pagsisikap at hindi pagsuko. Sang-ayon din ang siyensya dito, mahalaga ang sinasadyang pagsasanay. Alam mo ba yung 10,000 hour rule? Tungkol ito sa pagiging eksperto sa isang bagay dahil sa tuloy-tuloy at focus na pagsisikap. Kaya, kung may pangarap ka, simulan mo na. Magtrabaho ng mabuti, huwag susuko kapag mahirap na, at maniwala ka sa pagsisikap mo. May mga maswerte? Oo naman. Pero kung walang pagsisikap, wala ring kwenta yon. Laging panalo ang pagsisikap laban sa talento. Lahat ng tagumpay, nagsimula sa isang ideya, isang pangarap. Ang sikreto ay sumubok, mabigo at subukang muli. Ikaw yon, kaya mo yan. Kaya huwag mo nang hintayin yung talento. Simulan mo nang magtrabaho, matuto at maniwala. Ang talento ay kathang-isip lang. Ang pagsisikap ay totoo. Salamat, mag-like, share at subscribe sa This Is Your Motivation Channel.